Hello guys! Good morning! Guys, papunta kami Batangas today! Ayan, nakita niyo yung daan? Oh, may fog kami dito sa Tagaytay. Ayan. I'm Tita Ganda's World!
I'm RDV Real Talk.
And, namiss nyo na!
Rocky!
Kami din!
So pupunta kami sa Batangas para dalawin yung aming farm.
Yay!
Titingnan namin kung ano na nangyari, kung ano na yung mga tanim doon.
Ano na? Ano na? Napano na? Yeah. Yeah, yung improvement. So, guys, standby lang po. Samahan nyo kami sa aming pagbisita sa farm.
So i-vlog po namin and then ipapakita namin sa inyo yung aming farm.
Yan, ang weather po ngayon naambon, kaya ayan. May fog po kami ngayon. So guys, ayan, samahan nyo lang po kami. For now, standby lang po. Yan, so guys, kukuha kami ng RFID. Yan. Kasi wala pa ko. <laughs> Ayun na, si RDR, kumuha na po ng papeles. Ayan. Pirmahan mo ngayon. <laughs>
Four.
Oh, so guys, ayan. Pag wala kayong RFID, so kailangan nyo pong kumuha para mas madali po ang biyahe. Ayan. Simple advice. Ayan na po. So guys, ayan o, KFC now open in Rosario. Oh.
So masyado, yeah.
Dito na kami guys, Rosario na. Hanapin na lang namin yung farm. Biglang.
So medyo malayo yung nabili naming farm.
<laughs>
Kasi ito yung medyo maganda yung climate, kumbaga mabubuhay yung mga lettuce dito eh.
At saka guys, tinatago talaga namin yung farm namin. <laughs>
Oo, ngayon lang namin to i-reveal sa inyo. Yung guys, ay, yung aming farm, yung lettuce farm namin.
Farm.
Ngayon lang namin i-reveal.
Oo nga.
So many years namin tong ginagawa.
Tinatago talaga namin.
Oo. Tinatago talaga namin to. Pero dahil nga sa panahon na para malaman nyo, so i-reveal na namin.
Yes. So maya-maya lang po, darating na tayo sa farm. So ayan. O Mars Fuel, I love Rosario. Ayan po. So malapit na po tayo. 16 minutes na lang po, andun na kami. So, ay, may Lumina House din pala rito sa Rosario. Oh. Wow! Sunflower! Oh, diba? Ang dami sunflowers. Oh.
Yun lang, may sunflower pa rin dito.
Correct. O, ayan. Kung gusto niya magbuko, ayan. Nakasabit. Oh, dami ah. Kung gusto niyo mag-hotel, ayan. Algo Hotel. Oh.
San pa kayo? Oh, ang daming mga baka. Yung nakikita nyo yan? Hindi amin yan.
<laughs> Uy, farm lang ang atin.
<laughs> Yes. Letusan lang po ang amin. <laughs> Wala kaming mga animals.
Baka yung baka magkaroon kami. <laughs>
Yes. Baka sakali po. Bye. Ano bang vlog to? <laughs>
Wala lang magawa, wala lang, nagbablog lang.
Ayan. So, pakita ko sa inyo ang barangay. Ayan. Barangay Masaya. Masaya Elementary School. <laughs> Galing.
Siguradong masaya lahat ng mga estudyante dyan.
Oh, Maugma Bakery. Masaya pa din.
Oo, maugma, masaya eh.
Oh, shout out po sa mga taga Bicol po. Hello, Diyos Maray na Aldaw po. Ayan.
Shout out sa lahat ng mga taga Batangas na andito kami ngayon sa inyong lugar para i-reveal yung ating lettuce farm.
Yes, yung mga kamag-anak ko, si papa ko, si Dada. Ayan. Kala nyo, wala ditong 7-Eleven? Meron. O, di ba? O, ang dami pang farm, oh. For sale kaya yan? Bukas na, hapon na. Ay, Pueblo Niño, Town Center. O, ayan. O, di nag-tour kayo, guys. So, ayun, may mais. Bili tayo mamaya.
Pagdating dyan sa Carandang Street.
Ah, Carandang Street, ah.
Carandang, may kaklase ako nga ay.
Wow.
Ako din, may prop na Carandang. <laughs>
Ayan. O, Tito Bok, ah. May street pala kayo dito. Grabe, ang yaman talaga ng mga amigo
Oo.
Pag Carandang Street pa may Jollibee po doon, liliko kayo
naming taga Batangas, oy. Ah.
Yung mga kaibigan naming mga Batanggenyo mayayaman eh.
ng kanan.
Correct, oh, laki ng bahay.
Oo.
Wow! Wow! <laughs>
Sana all may friend na mayayaman.
Oo. Shout out sa mga taga Batangas, oy. Ang yayaman nyo pala, ayan. Kaliwat kanan ng mga farm nyo. Buti na lang, may farm tayo. Opa.
So ayan, medyo umaambo na naman dito sa Batangas.
Hi, Kenny Rogers. Ayan. Ooh, my favorite chicken. Yan, weather po. Ayan, makulimlim. Siyempre, may ambon-ambon. Wini-welcome kami. Ayan.
Nandito tayo ngayon sa Carandang Street.
<laughs> Tito Bok! Yaman mo pala. Mantakan mo.
Itong street na to ay pag-aari yata ni Parimbok.
May street ka. Ayan.
<laughs> Pre, iba tong street na to, pre.
Grabe, makaapelyido eh.
Kaya pala eh.
Buong street eh. Kanya eh. Regards guys. Kumusta kayo?
Shout out sa
Yung mga ano, bikers, ano pangalan nila?
ating mga tropa dyan, lalo si Batang.
Oo, yung mga tag...
Si Batang, yan, dito si Batang sa
Ay, dito ba si Batang? Brother Batang, pakita ka!
baka madaanan natin yung kanyang auto supply.
So guys, trivia lang po. Ang dami palang manok talaga dito. Na, ayan oh. Ayan guys, oh, for sale oh. Ang dami. Ayan. Kaya pala po itlugan siya. Trivia. Ayan, kaliwat kan. Ay, 100 per kilo ng manok guys. Oh.
Paa pa lang yun, paa.
<laughs>
Paa pa lang ng manok yun.
Oh, asan na ba yung farm natin? Nalimutan ko na. Asan na ba yun?
Eto na, malapit na tayo, 1 minute.
So guys, ayan po, sinusundan namin yung aming ano, manager.
So, yan po yung manager ng farm namin yung nagbubukas.
Ayan. Ayan. Oh, diba?
So, yan yung aming katiwala.
Reveal na namin, guys.
Yeah.
Yan yung manager namin, oh. Wow, may green farm kami, oh guys, oh. Ah. Oh guys, oh, ganda no. May greenhouse kami. Ayan. Wow, ayan na guys yung amin. Yung aming paso. So guys, ayan na po.
So,
Nag-orient na yung aming manager. Ayan.
magkakadugtong-dugtong siya kasi alternate yung ano.
RDB, kumusta ang plano mo? Ang lettuce mo? Farm mo?
So, eto guys yung farm ko, no? Kumbaga sa ano, eto matagal ko nang tinago to sa inyo eh. Kaya ngayon ko lang.
Talagang dapat itago. <laughs>
<laughs> Pero hindi ko ako yung may-ari. Si Francisco.
Guys, si Brother Francisco po ang may-ari niyan. Ayan. Francis, kaway-kaway!
Si Francisco.
Kaya, oh.
Hi guys!
<laughs>
Nagulat kayo, no? Kala nyo farm namin? Hindi kaya! Farm ni Brother Francisco. Hello! So guys, ang ganda-ganda. Gusto niyo umorder ng isa? Bili kayo! So guys, ito, OFW si brother. So nag-for good na siya, pero tingnan niyo naman, oh. Inspiring ang story niya. So, kaya kayo guys, kapwa ako OFW, mag-business na rin kayo, magtanim tayo, magtinda tayo para happy-happy lang. Bye! Hi!
<laughs> So, yung dating kasama namin sa Soar Aluminum ngayon, isa ng
Ayan. Siya po ang aming friend. Entrepreneur.
entrepreneur ng lettuce.
Ayan. Siya na po nagtanim niyan, guys.
So kung gusto niyo umorder ng lettuce, pwede niyo akong kontakin.
Ah, meron pa middleman? <laughs>
<laughs> Or si Francisco. Lalagay ko yung contact number ni Francisco sa baba.
Oo. Oh, guys, ito yung kanyang ano. So, from Oman, ay, tapos ito na po ang kanyang farm. So, napakaganda, guys. So, ano ko lang, shout out ko lang dyan sa mga nagwo-work po abroad. So, dapat po may ganito rin tayo. Oh, very, ano, si Bro Francis, inspirasyon ng mga OFW. So, RDB, ayan, magtayo ka na rin ng ganyan.
So, tayo nasa negosyo rin po tayo kaso tingnan natin yung Applicable na negosyo para sa atin kasi unang-una, hindi tayo habang buhay OFW at hindi tayo habang buhay na nagtatrabaho.
Correct.
Hihina at hihina tayo, tatanda at tatanda tayo, pero kailangan ay may negosyo tayo. Sabi nga nila na bakit natin gagawin na yung buhay natin eh mahirap. Hindi tayo mahirap. Minsan, ang mahirap lang sa atin ay yung sitwasyon ng buhay. Pero yung tao, bilang tao, hindi ka mahirap kasi kaya mo kumita ng pera. And that is my advice sa inyo lahat.
Yes.
Ito yung papakita ko sa inyo.
Ayan.
So guys, ito yung 1 week lettuce. Ito yung 1 week lettuce. And then after nan, ito na yung second week.
Dati katulong namin yung mga bata. Kami na nagtatanim.
So palaki siya ng palaki.
Every Friday, Saturday.
And then ito yung third week.
Tulong nagbubukas ng kahon, naglalagay ng lupa.
So but actually, in terms of success ng planting is 99% na talagang mabubuhay siya. So malaki yung potential ng kanyang pagkita ng negosyo dahil 99% yung probability niya is masyadong mataas.
Ito mo. Tsaka guys, hi Nami PH, gamit na gamit po ang lettuce sa magdadala ko para sa business ko.
So actually, Tita Ganda,
Hi. Hello guys.
tingnan natin kung ano magagawa natin. <laughs> Alam mo na. <laughs>
Kailangan, ba, pasa balik, balik, balik. Bro, kailangan mo ng kapartner? Andito lang kami. <laughs>
Baka kailangan ng investor. Francisco, kailangan mo ba ng investor?
Kailangan ng investor pang third greenhouse, ha?
Oh, wow.
May space pa.
Oo.
So ito guys, oh, napakaganda ng lettuce.
So, makikita mo na eh.
So may iba't ibang klase ng lettuce dito.
Pag nabenta, ito na ulit ang kapalit.
So ayan siya, yung mga butas na walang tanim, iyan ay na-harvest na.
Nagtatanim kami ng 950.
So guys, yung pagninegosyo hindi siya madali. So ayan guys, nakita nyo naman, very successful yung business ni Francisco. And then this is the startup lang naman. And then siguro in the near, siguro pagdating ng mga susunod na next 3 years is mas malaki to.
Pag nag-resign na. Ano, apply ka na?
Kanina, samgyupsalan 50.
Oo.
Putol yun, putol.
Cut na lang. Ah, kaiiwan to.
Kasi yung ibang nabili ay ano,
Eh, paano yung bibilhin ko? Isang linggo pala, eh, kasama ito.
isama yan sa ano.
Yay!
Yan. Yung doon sa ano, mga
O, pengi na ako.
Yan, romaine.
ganito.
Eto.
Romaine po yan.
Pwede na siya.
Mhm.
Para siyang halaman lang.
Kunin ko na, sis.
Ganyan din.
Mhm. Ayan.
Mas maganda rito.
Ang ganda pa ang
So, guys, oh, ang sarap kainin.
Masama!
Grabe.
<laughs>
Ganito siya, guys. Ilagay nyo lang sa tubig ulit. Siguro mga 3 to 4 days, pwede pa siya. Bili na, guys! Bili na.
Oh, guys, mag-type 1 lang kung sino gusto umorder ha. So, free delivery.
Around sa Bella lang.
Guys, so, ang sarap. Ayan. May salad kami. Ayan. Hipon and tahong. Ayun. May grapes pa doon. May chicken kami. Ano, guys? Nainggit kayo, ano? O, ayan. May kutsinta pa.
Ayan oh, may suman pa oh.
Yan. May suman.